Karapatan. Patay ka na, di ba, Moira?
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tapos na ang pagpapanggap nga ni Moira bilang Morgana Go dahil nilaglag na nga siya nito at alam na ng lahat na si Moira nga itong si Morgana Go. Dahil na rin sa narinig nga ni Annalyn ang pag-uusap at pag-aaway ni Moira at ni Morgana Go kung kaya't nagkaroon siya ng ideya. Ito pala ang kapatid ni Moira ay may galit din sa kanya dahil hindi makatarungan ang ginawa nito o pagtrato ni Moira sa kanyang half-sister. Kaya naman dito ay pumayag nga itong kanyang half-sister na si Morgana Go na gamitin nga ni Moira ang pangalan nito kapalit ng ari-arian na pinamana nga ng kanyang tatay dito kay Moira. Kaya naman dito ay hindi alam nga ni Moira na ilalaglag siya ng kanyang half-sister. Dito kasi ang dahilan din kung bakit hindi nga pinakilala ni Moira sa kanyang anak na si Zoe na meron siyang half-sister dahil galit na galit siya dito sa sa anak sa labas ng kanyang Mami Chantal, kung kaya't yun din ang dahilan kung bakit nung panahon na kailangan na kailangan nga ni Moira ng kakampi at maglalabas sa kanya sa kulungan ay hindi man lang siya dinalaw ng kanyang Mami Chantal dahil pala nagalit ito ng husto si Moira dahil nga sa pagkakaroon nito ng half-sister o anak sa labas. Iayaw na ayaw ba naman ni Moira ng ganon kung kahit galit na galit siya dito kay Lynette at kay Annalyn. Ayaw na ayaw kasi ni Moira na meron siyang kahati sa pagmamahal ng kanyang Mami Chantal at syempre sa mga ari-arian nito or kayamanan ng kanyang Mami Chantal. Gusto niya na siya lang ang may karapatan lahat-lahat ng mga kaari-arian nito at kayamanan. Kaya na naman pala minana din ni Zoe ang ugaling meron itong si Moira dahil nga si Zoe ay galit na galit din dito kay Annalyn at kay Lynette dahil anak na sa labas ni Doctor R J Tanyag. Ayaw na ayaw niya na may kahati siya sa pagmamahal ng kanyang Daddy R J. Katulad din pala ang ugali nitong si Moira. Pero yon nga ang kaibahan lang nila, eh hindi naman totoong anak nga ni Doctor R J Tanyag itong si Zoe. Kahit nalaman niya na nga na hindi siya anak ni Doctor R J Tanyag, pero patuloy parang itong nagkunwari ngang at alam niya na hindi rin magtatagal at malalaman din ang lahat ng kanyang sikreto. Pero si Zoe ay patuloy pa rin na matapang at maldita nga dito kay Annalyn. Pero ngayon, katapusan nga ng pagpapanggap nga ni Moira dahil nga tinraidor siya ng kanyang half-sister na itong si Morgana Go. Sinabi niya lahat-lahat sa mga tanyag kung sino nga ba ang totoong Morgana Go. At yun nga inamin niya kung kaya't kaya tumawag ng pulis sila R J Tanyag para nga hulihin na nga itong si Moira at buti na lamang. At nalaman nga at narinig nga ni Zoe ang kanilang plano kung kaya't dali-dali niyang tinawagan ng kanyang mami Moira para nga sabihin ito na magtago dahil hinahanap nga siya ng mga pulis dahil nalaman na nito ng lahat na buhay na buhay siya at hindi siya si Morgana Go kundi si Moira. Lahat naman kasi kahit sino ay mag, hindi mag-aakalang siya nga ay si Morgana Go dahil kamukhang kamukha sila ni Moira. Kailangan namang pagbayaran ni Moira ang kanyang kasalanan, lalo't lalo na dito kay Lynette at kay Annalyn. Wala na kapatawaran ang kasalanang ginawa ni, ni Moira kahit na yung sarili niyang apo nga ay siya rin yung may kagagawan. Inutusan niya kasi ang kanyang mami Chantal na ipalaglag yung pinagbubuntis nga ni Zoe dahil ayaw na ayaw niya na magkaroon ng apo sa isang kriminal na lalaki. Kaya lahat ng kasalanan ngayon ni Moira ay pagbabayaran niya nga ng mahal dito sa loob ng kulungan. Samantala, galit na galit nga itong si R J Tanyag at si Giselle nang malaman ang katotohanan tungkol nga dito kay Moira. Ayon nga kay Giselle, hindi niya inakala na totoo ang kanyang hinala na si Moira at si Morgana Go ay iisa.